Magtatayo ka ng water station, sino ang dapat mong kunin para gumawa sa iyo nito? Hello, I'm Richard Enriquez from Enriquez Water Equipment Enterprise of Plaridel, Bulacan. And today, bibigyan ko kayo ng konting insight about paano tayo pipili ng installer sa ating water refilling station. Okay. Number one, sabi nila, pumili ka ng installer na malapit sa inyo. Okay, malapit nga. Malapit nga, paano kung salu-salungat naman yung pipe or nababoy naman yung water station mo? Okay? Number two, malapit nga pero tinataga ka naman. Ang mahal naman ng presyo na binibigay sa iyo. Number three, malapit nga pero wala naman siyang kumpanya. Wala kang hahabulin kung nasan siya, saan siya nakatira. Taga ron sa inyo pero wala siyang shop. Okay? And then number four, malapit nga pero walang care o walang hindi fair in dealing with sa kanilang kliyente. Okay? So, minsan, laging galit, laging sila tama. Pag tinawagan mo, hindi sumasagot, mga ganong klase. So, I think, kung malapit or malayo ay hindi the main factor in pagpatayo ng water filling station. So, para sa akin, number one, dapat malawak yung experience nila. Dapat merong knowledge yung magtatayo. Para sa akin, number one yun. Kasi kung, let's say, tubero siya, tapos natuto lang siya, so hindi niya alam talagang yung logic nung paano naging water refilling station, paano naging purified, ano bang ginawa ng membrane, para saan ba yung softener, o ikakabit niya lang. So, maganda yung nakakaintindi from the beginning, from the raw tank, hanggang papunta sa dulo, kung paano tinayo. Number two, kung wala siyang masyadong technical experience or knowledge, yung mga size ng pipe, 1 half, 1 inch, naging 1 half, naging 3/4, ganon. So, dapat tama yung size ng mga pipes. Kung 1 ang ginamit mo, all the way, 1 o 3/4, ganon. Ang laki ng pump mo, 1 half, 1 and a half yung pump mo, ginawang media. So, mga ganong klase. And then, another thing is, yung mga pump. Yung pump mo, 1 and 1.5 yung nasa RO, 1 yung nasa RO, yung mga ganun ba? So, yung mga configuration, yung design na yun, dapat alam nila yon. So, that's number one. Number two, maganda yung meron silang shop. Meron kang pupuntahan in case may problema ka, meron kang pagtatanungan, hindi yung bahay lang, ay umalis, mga ganun. Ay wala po, tawagan nyo na lang. Meron silang shop, mas maganda kasi mas kampante ka na anytime na pumunta ka, meron doon tao na pwede mag-assist sa'yo at tumulong kung ano man yung itatanong mo. Plus, meron pa silang supplies, makakabili ka ng mga filters, ng mga bote, mga ganon. Okay? And then number three, Dapat yung tao medyo maganda yung integrity dun sa tubigan. Hindi yung puro tinayo tas iniwanan, mga ganon. Pagka matagal na, ayaw na sagutin yung mga kliyente. May demandahan dun, nangutang dun, mga ganong klase. So, dapat alam nyo rin. So, integrity niya. So, tingnan nyo yung Facebook account niya. Marami bang kaaway to? May tinakbuhan ba to? Mga ganon. Tingnan nyo kung ano yung Facebook niya, kung puro inuman ba, or kung okay ba yung tao na to, or mabait pala yung tao na to, mga ganon. So, tingnan nyo rin kasi importante yon. Okay? So, integrity ng installer nyo. And then, number 4, siguro yung pinaka-quality na. Tingnan mo yung mga nagawa niya, mga na, the way yung pinipe nila, mga ganon. Yung innovation ng equipment nila, breaker ba to, may panel ba to, or basta pinagdikit-dikit winire lang to. So, dapat meron ding quality and workmanship, yun kasama na yun sa quality workmanship. Okay? And lastly, dapat meron silang technical support. Kung malayo to, kung di man makapunta, dapat sumasagot to sa mga tanong mo, tinuturuan ka niya, nagbibigay siya ng advice sa'yo kung ano pwede mong gawin. Hindi yung pagkatapos ng contract, tawagan mo, ayaw na sagutin, ayaw kang tulungan, ayaw kang bigyan ng idea, ayaw kang bigyan ng what are the things na pwede mong gawin para masolve mo yung problema mo. Right, so yun yung lima na tingin ko very important kung magpapatayo ka ng water refilling station. And sa amin po, Enriquez Water Equipment, hindi naman po sa nagyayabang, pero dapat ko po sabihin na sa amin po, nandun po kami sa lima na yon. We are proud na ganun po kami. Inalagaan po namin kliyente kahit mga 7 years tumawag sa amin, "Sir, magka-triple membrane ba, dual membrane ba ako, ganito, ganito problema." Sinasagot ko po yun, then binibigyan ko ng advice, "Sir, baka may kilala ka dyan technician, ganito pagawa mo, gawin mong parallel, gawin mong series yung connection." Tinuturuan ko po yun. So once na naging kliyente namin kayo, meron akong obligation na to make sure na okay yung pupuntahan mo. Ngayon, pag di mo ko tinawagan, wag kang magalit sa akin dahil sa dami rin po ng hinahandle ko, hindi ko pwedeng tawagan bawat isa. Yung mga tumatawag lang sa akin, mga nagtatanong sa akin, nagsi-seek ng advice, yun lang po yung natutulungan ko. Pero kung hindi ka tatawag sa akin, let's say, meron kang ano, nagpagawa ka na sa iba, wala naman pong problema yon. Pero kung sana kung makakapag-ano ka na, "Sir, anong ano, di, matutulungan din kita, okay?" So, yun po. Yung next video ko, papakita ko sa inyo yung equipment namin, yung sinasabi natin na workmanship, sasabihin natin yung innovation, nandun po tayo. Hindi po porket PPR yung pipe nito, mas matibay ito. Okay din po yung gray pipe. Depende po sa gamit. Bakit kailangan mo ng antibacterial? Eh, nasa raw pump naman yung gagamitin mo. Yung mga ganong klase. So, syempre, okay yun. Kung may pera ka, kung kaya mo yung ano, walang problema. Pero kung gusto mo rin maging practical with the design, Pwede na rin to, okay? So, sa amin, ayaw ko ng blue sa ngayon dahil ang dami kong experience na pumutok. Yung Union Patente, kumakalas. So, usually gray pipes po ang aking pinupush or inaano sa mga kliyente ko. Ngayon, ang dami ng PPR. Okay, PPR nga, pero China mumurahin yung quality. Yung Union Patente nila, kumakalas. So, nag-PPR ka pa. Mas matibay pa rin yung gray kung ganun, di ba? So, ba't ka nag-PPR? Bibili ka naman ng mura, tapos ang pangit ng mga Union Patente, kumakalas yung Union Patente. So, those are the things na dapat nyo malaman na pwede ko yung share sa inyo through our experience, through our study and research na matulungan namin kayo. Okay, I'm Richard Enriquez from Enriquez Water Equipment Enterprise of Plaridel, Bulacan. Dito lang po kami sa tapat ng Walter Mart, and we have yung mga filters, bote, printing. Meron po kaming water vendo sa mga gusto magsimula ng water station na walang kapital, or I mean, maliit ang kapital, pwede nyo subukan muna itong water vendo kung magkiklik sa inyo. Again, gaya po ng sinasabi ko, and meron din po kami sa Fairview, sa Dollar Street, sa misis ko po yon. So, kompleto rin po yung gamit nila ron. Okay? So, gaya po ng sinasabi ko, think to improve yourself. Think to improve your life. God bless.